Galing pa daw ito sa alaga ng ate niya sa Italya. May pagkaantik ang design at talaga namang kakaiba. Kaya kahit ako sobrang curious kung saan nga ba sila gawa. Recently nga may nag-email sa akin at gusto nga daw niyang magpatest. May pagka-antique style daw ito at di niya alam kung totoong silver. Galing pa daw ito dun sa inaalagaan ng ate niya sa Italya. At naku-curious sila kung may value at kung nabebenta nga ba. Pero ang tanong, nasan yung mga itetest ko ngayon? Wala kayong nakikita, ano? Dahil hindi ipinaship sa akin. Nagulat ako kasi malapit lang pala sila sa amin kaya pipick upin ko ngayon. Tara! Yung meeting place naman namin parang 5 to 10 minutes lang ang layo. Kaya ayan, nag-drive muna ako. At eto na nga, finally, nakita ko na rin sila. At eto nga daw, binigay nung alaga nung ate niya. So una pa lang, tinanong na nila kung ano daw ba ang tingin ko dun sa may metal. At ang sabi ko, parang silver, pero itetest ko pa rin. Kasi marami namang mukhang silver, maraming mukhang gold, pero pag tinest mo, minsan, hindi legit, diba? So kailangan testing. At ayan, nakauwi na nga ako. So open na natin to. Actually, nakita ko na rin naman kahit konti ito kanina. Sa totoo lang, na-amaze ako sa mga itsura nila kasi bihira naman ako mag-test ng ganito, diba? I-test na natin tong mga to, kaya naman, eto na, i-flex ko. So una kong ginawa, syempre, chinek ko kung meron nga bang mga nakastamp dito. Meron ako mga nabasa na parang 800, hindi lang ako sure kung yun ba talaga, pero merong numbers. At saka hindi sa lahat ha, ito yung isa na merong number, tapos yung kutsarita, at saka yung mini lutuan. So yung iba, mga gamit sa kusina, tapos ito, hindi ko alam, parang sa relo yata ito, no? Para saan pa na binigyan ako ng cute na nose ko, hindi ko rin gagamitin. Kaya ayan o, nag-smell test ako. At in fairness naman sa kanila, parang wala naman ako naamoy na something metally. Metally? Kung magneticers naman sila, magneticers! Ayan o, inisa-isa ko yan, hindi sila magnetic. Para dun sa mangingiluhin dyan, bibilang muna ako bago ako magkaskas. O, 1. At least nagbilang ako dati kaya hindi. At itong isa, hindi ko muna itetest kasi i-gold testing ko siya. So ito muna. So papatakan ko ng silver testing solution at dapat dito ma-dissolve sila. Para ma-confirm na kung talagang silver, kailangan may red stain. Pero ito kasi nagulumihanan ako kasi kita nyo may black, may red. So ang ginawa ko dyan, inulit ko siya. Dapat kasi talaga red stain lang. At nung inulit ko nga, ayan o, kulay pula. So legit, ito ay silver. At pati yung akala ko na dalawang bangle na lagayan pala ng napkin, ayan o, red stain din, so confirm na silver. Pero ito talaga yung bangle. So ito red stain din. At kahit yung mini pot, pati yung takip, chinek ko rin. So pareha silang red stain, so legit na silver. Kahit nga yung flower design dito, red stain din. Tapos itong naiwan na pabilog, pinail ko muna at i-gold testing ko nga.
Ang tigas naman nere.
Ang lumabas namang resulta dito is NA, hindi siya gold, hindi rin siya platinum. Tinest ko rin pala to kung silver, pero hindi siya silver at hindi ko na i-play nung nalagyan ko na ng acid. Sorry naman. Tinimbang ko rin pala sila, ano? So nasa 80.98 grams. Kung meron ba silang value, the answer is Yes, gawa sila sa silver at pwede nila itong maibenta lalo na dun sa mga tao na nangongolekta talaga ng mga ganito. For 30 years, nakatabi lang daw ito sa bahay ng boyfriend niya. Tunay daw ito, kaso nung nag-research siya sa nakastamp, parang iba ang lumabas. At eto na nga ako, fresh from Singapore. At ano ba ang una kong gagawin? Syempre, eto o, magte-test. At eto naman, galing sa isang follower at eto ang kanyang story. Meron daw binigay na kwintas yung Taiwanese boyfriend niya. More than 30 years na daw itong nakatabi sa bahay nila, sabi ng mother niya, at tunay nga daw ito. Ang kaso nga lang, nung tinignan daw niya, wala siyang makita na kahit anong stamp, kung hindi NS lang. Nag-research nga siya at ang ibig sabihin nga daw nito ay nickel silver. Nag-magnet testing na daw siya pero hindi naman magnetic. At ngayon nga, para lang siguro makasigurado siya, eh nagpapatest siya. Bale, etong chain talaga yung pinapatest niya at inad niya na lang etong pearl pendant. So itetest natin to parehas, kaya naman eto na, i-flex ko. So una, mag-smell test muna tayo. Ayan, para na akong sniffing dog dito. At ngayon nga, wala naman ako naamoy na kahit na anong bakal. Syempre, chinek ko rin yung mga stamp. Dito sa pearl pendant, nung una, wala akong nakita na kahit na anong stamp. Tapos, chinek ko rin yung chain. At dito nga, nakita ko yung sinasabi ni ma'am na NS. NS or SN, meron. And upon checking din, nag-research din ako, eto nga din ang lumabas sa stamp na NS. NS stands for nickel silver or German silver. Pero syempre, ang kailangan natin confirmation, kaya magte-test pa rin tayo. At nag-magnet testing din ako para ma-confirm yung sinasabi ni ma'am na hindi naman daw magnetic. And yes, hindi sila magnetic. Again, yung lock, okay lang madikit yon kasi meron siya talagang bakal. At eto namang pearl, para malaman kung totoo, pwede kang mag-tooth test. Kakaskas mo lang sa ngipin mo tapos pag magalas, real pearl yon. Pero kasi hindi ko gagawin yon kasi nga hindi naman sa akin. Kaya ito, oh, nag-scratch test ako. Scratch test naman, malalaman mo kung real pearl kung mag-powderize siya. At eto ngang nakuha ko, ayan, nag-powderize, so real pearl siya. Etong chain, nag-gold testing ako, yun nga lang, hindi ko siya pinile kasi nga baka mapigtas. Pero ang lumabas is 10K. Pero again, hindi ko pa to ipinapile. So ang gagawin natin, i-confirm ko siya through acid testing. Ito namang pendant, tinest ko siya at ang lumabas nga is 14K. Ito sa chain, gagamit tayo ng 10 karat solution. Tingnan nyo naman tong sample, madilaw diba? Okay yun. Nga lang nung pinatakan na nitong acid, unti-unti siyang nawala. Mabagal pero nawala yung sample. Yun naman, kumuha din ako ng sample nitong pendant. At dito nga kung makikita nyo, wala na talaga yung sample ng chain. At eto, nung pinatakan ko ng 14 karat solution, yung pendant, hindi nawala. So ibig lang sabihin, yung pendant talaga ay real 14K. At ngayon nga, para panatag kayo, gagamit naman tayo ng normal solution. Eto, kumuha na ako ng sample ng pendant at syempre kukuha din tayo ng sample ng chain. At ano ang verdict? Confirm po na yung pendant is real gold 14K, samantalang ang chain naman ay hindi talaga ginto. At ayun na nga, medyo late kong nakita yung stamp. Wala pala sa magkabilang gilid kung hindi nandun sa may ibabaw. So nandun siya sa top at medyo maliit siya. So nakalagay is 14K. So yung pendant, real gold, yung chain naman ay hindi ginto. So pinlate lang din siya kaya siya nag-positive sa machine, pero yung inside niya talaga is not gold. Napasama lang daw ito sa pinamigay ng tito niya. At kahit napasama din ito sa sunog, eh hindi daw natunaw.
Oh, para siyang Damascus.
May tatak pa ngang 14K, pero sabi sa kanila, hindi daw ginto.
Oh.
Yung isang follower nga, eto yung sinabi.
Damascus.
Gusto lang daw sana niyang ipatest itong nakuha ng mama niya sa pinamigay ng tito niya. Sadly, nasunugan daw yung tito niya at merong mga coins na ipinamigay at kanya-kanya daw silang dakot. At sa pagdakot nga daw nung nanay niya, nakasama daw ito. Hindi pa raw nila ito napacheck sa pawn shop, pero tinry daw nila tong i-magnet testing at hindi naman magnetic. At bukod doon, kahit pa nga daw nasama ito sa sunog, eh nangitim lang at hindi natunaw. At ito pala na-mention sa akin na hindi nila naipacheck sa pawn shop pero meron yata silang napag-checkan na tao. At ang sabi nga daw, eh hindi totoo. Nga lang kasi hindi daw magnetic at meron pang tatak. So sige, nandito naman tayo, alamin natin to ngayon kung legit nga bang ginto o hindi. Kaya naman, eto na, i-flex ko. So una, chinek ko muna yung kulay pero parang namumula-mula at nagtarnish. So para siyang white gold na namumula-mula. And ako, meron na rin naman ako experience na yung mga lower karat ko na ginto eh nag-oxidize. So tignan na lang din natin. At ito yung stamp of 14K. So 14K is 14 karat gold. Ngayon naman, nag-i-smell test ako pero para siyang amoy bakal. Kaya lang kasi ang sabi, pinamigay ito kasama yung mga barya. So baka kumapit yung amoy. Tapos ngayon, i-confirm natin kung hindi nga ba siya magnetic. Kasi isang way din naman yon para malaman kung ginto o hindi. At nung nagmamagnet testing ako, nun ko nga lang napansin na wala na pala siyang lock. Pero anyway, confirm naman yung sinabi na nagpadala, ayan, hindi siya magnetic. At ayan o, pineflex ko sa inyo yung wala siyang lock. So ngayon, hindi ko muna siya ipapile at titignan ko muna. At ito, walang pile-pile to ha. Dan yung nakalagay NA. So hindi siya gold. So makailang ulit yan at iba't ibang part. So syempre, nagulat na naman ako kasi akala ko white gold o kaya naman nag-oxidize lang siya. Pero NA ang lumabas. So sige, isa pa. Itong pinagbabawal na white flower ko, paubos na! Pero sa tingin ko kaya pa yan ngayon. Isang testing na lang. So sa mga chain, minsan ganito yung ginagawa ko. And tignan nyo naman yung sample, di ba dilaw naman yan? Yun nga lang, nung pinatakan ko na nung acid, eto, agad-agad nawala yung sample. So pag ganito, alam nyo na, hindi siya gold. But wait, there's more. Meron akong 14 karat solution. Di ba nakastamp dito is 14K? So try natin. At ayan talaga, oh, dilaw na dilaw yung sample. Pero pagkapatak, ayun na nga, wala na talaga. So, pagpatak na pagpatak pa lang, automatic, nawawala na talaga yung sample. At dito nga, na-confirm natin na talagang ito, kahit meron siyang stamp, eh hindi siya Real gold. So ayun, nangyayari talaga to na merong mga alahas na may stamp tapos hindi naman real gold. Tapos 'di ba meron din naman akong mga na-experience na walang stamp pero real gold naman.